Come, let's go! Sa Valentine's Day.
Sino Marikyo?
Vibes na kami.
Mabilis.
Okay, magandang tanghali. Kaya pupunta kami sa Bae. Kasi it's a Valentine's Day. Yan. Kakain lang kami mag-asawa, pero itong isang to, hindi ko kasama yan. Iba yan, iba pupuntahan niya. And then, pagkakain namin, syempre, konting ano muna, merienda, then pupunta kami na sa Puregold, mag-grocery lang kami ng konti, ng ilang ano lang. Okay guys, pupunta muna kami. Bye-bye! Ay, pumunta ako sa Jollibee.
Ma, may nakaupo ata dyan. Kanino yan?
Jollibee, Jollibee ba? Kami magde-date. Hello guys, nandito kami ngayon sa Jollibee Bae. Ayan ang aking asawa. Ngayon, sabi niya kasi, di daw siya nakakatikim ng burger na, ano, yung malaking burger. Eh, champ. Ito mo, champ lang ha, talagang pangarap niya. Nasabi niya, gusto niya makakain. Kaya ngayong Valentine, first time namin kumain dalawa lang ng Valentine. Yan. Ilang ang binili namin, tsaka mahal na rin. Kahit burger lang siya, mahal na. Kaya siyempre, masa, Jollibee, marami pa rin kumakain. Ngayon, hinihintay namin. Ito. Hinihintay namin yung order namin. Sa dami ng kumakain, hindi kasi pa, hindi nila maano yung pagluluto. Hihintay namin ng mga ilang minuto daw, sinabi siya. Minutes lang naman. Hintay-hintay lang natin. Dito na kasi kami nagpunta kasi medyo malapit-lapit. Sa may SM pa kami pupunta, masyado malayo. Kakain lang naman kami, tsaka baka ano pa yung mabili-bili ko doon. Alam mo na, siyempre mall, maraming bili eh. Kaya dito na lang. Kakain lang naman kami, tapos pagkakain, uuwi na rin kami. Uwi na rin kami. At marami pa kami gagawin. Sayang umaraw. Yung sinampay rin, hindi natin pinasok.
Maaraw.
Baka biglang umulan.
Kaso baka biglang umulan. Kasi kuli-kulimlim sa amin eh. Kulimlim. Aambon, tapos biglang aaraw na naman. Kaya nag-decide kami na pasok na lang maraming damit. Dami ko nilabhan kahapon. Hindi kasi siya na-dryer kasi gawa ng sira yung aking dryer. Sarap ng hangin. Sa labas kami. Ito ang labas ng Bay. Ayan yung intersection ng Bay. Bay, Laguna.
What a beautiful day with the ones I love. I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way. Friends around the picnic table, sharing dreams we're truly able. In this moment, hearts align, creating memories pure and divine. Oh, what a beautiful day with the ones I love. I'll always stay. Living my best life, come what may. Together we shine in every way.
Guys, papahinga lang kami. Nabusog ako sa burger na kinain ko, tsaka fries. Asawa ko. Ayan, tapos na, ito, busog na siya. Ayan. Ayan, nakaraos din. Talaga guys, mga nanay, tatay, kahit may mga matatanda na tayo, may asawa, minsan mga anak natin, matatanda na tayo. Enjoy na lang natin ang buhay natin. Yan, pag ano, magkain-kain kayo sa labas, kahit kayo mag-asawa lang. Hindi naman pa, ang Valentine naman, hindi naman para sa boyfriend. Siyempre, para din sa may asawa na, lalo sa ating may mga edad na. Kailangan, pasyal-pasyal pa rin. Kain-kain pa rin tayo. Kahit ano lang kainin natin sa labas. Hindi mo naman kailangan na kumain ng napaka-bongga-bongga para sa date. Kailangan yung mag-bonding-bonding lang kayo mag-asawa. Sapat na yun. Ang kinain namin, ubos. Ayan. Puro papel lang natira. Oo, thank you. Punta kami sa Puregold. Mag-grocery lang ng konti, then uuwi na. Okay guys, punta muna kami ha.
That only prove. And this is when the moments turn to memories. And this is when the future gets so clear to see. And this is when tonight becomes a masterpiece. And this is when the moments turn to memories. Memories. Deep breath in and I come alive. It's a feeling I remember for the rest of my life. So I sit back and watch the sun paint us go for a moment.